<clears throat> Yeah. So ito pala yung tanim kong sili mga brad, tingnan nyo. Ang lago-lago na. Ayan oh. So meron akong nilagay na mga ano dito, prutas daw ng pinagbalatan. Ayan oh. Para pag nabulok, fertilizer. Ayan oh. Ito po yung siling labuyo na nabili lang natin sa palengke. Tapos tinanim natin doon. May mga sili din tayo dito. Ito dalawa na buhay oh, kamatis tsaka sili. Ayan oh. So dapat isa lang sana pero kawawa naman to. Ayan oh. Ito ilagay natin sa paso. Ayan oh. Tanim-tanim kayo mga brad dahil mahal ang mga bilihin. Ayan, di ba? Ganda niyan.